Shaira Diaz, nagtapos sa kolehiyo sa kursong Marketing and Management. Fiancé niyang si E A Guzman, very proud para sa kanyang milestone. Very proud at super happy ang aktres na si Shaira Diaz sa latest milestone niya sa buhay. Nakapagtapos na kasi siya sa kolehiyo sa kursong Marketing and Management sa University of Perpetual Help sa Las Piñas City. Sa Instagram, ibinandera ni Shaira ang ilang pictures niya sa graduation ceremony. Bukod sa pamilya, present sa mahalagang event ang kanyang fiancé na si E A Guzman. Made it. Thank you, University of Perpetual Help. Thank you, family and friends. Thank you, Lord. Caption niya. Wika pa niya. Yahoo! Done and dusted, folks. Sa pamamagitan naman ng I G Stories, makikita ang ilang mga kaganapan na naganap sa commencement exercise. May mensahe naman ng aktres ngayong nagtapos na ito sa kolehiyo. Receiving the Personal Branding and Achievement Excellence Award is truly an honor. I'm deeply grateful for this recognition. University of Perpetual Help. It means so much to me, as it will always remind me of my beautiful journey toward achieving my goals. Juggling, study, and work is challenging, but I'm telling you, it is possible kung gugustuhin mo. I'm happy to have inspired others along the way and will continue to do so. Kung kinaya ko, kakayanin mo rin. Happy to share this sweet success with my loved ones. Samantala, may mensahe naman sa kanya ang kanyang fiancé na si E A Guzman. Ang hindi ko makakalimutan na tanong mo sa akin bago ka mag-aral ulit? Baba, kaya ko ba? Kakayanin ko ba na pagsabayin? Maraming pag-aalilangan pero eto oh, Baba, kinaya mo at natapos mo. Nakita ko kung paano mo pinaghirapan to. Kahit walang tulog, okay lang. Matapos mo lang ang pag-aaral mo. Nakaka-proud ka. Isa ako sa pinakamasayang tao para sa'yo. Ikaw ang idol ko. Andito lang ako palagi. Papalakpak sa lahat ng tagumpay mo sa buhay. Mahal na mahal kita. Samantala, kung matatandaan, noong Pebrero lamang nang ibinunyag ng aktres na siya ay engaged kay E A makalipas ang walong taong magjowa. Noong twenty twenty-three naman nang inamin ni Shaira na nais niyang pakasalan ang aktor kapag siya'y nakapagtapos na sa pag-aaral. Pagka-graduate po siguro kahit isang taon na ipon muna para lang ready kami parehas. Hindi kami pupulutin sa kangkungan, say niya sa kanyang interview sa Fast Talk with Boy Abunda. Anya pa, para magawa namin yung dream wedding namin, gusto ko may ipon kami parehas. Hindi lang siya, hindi lang ako.
Marami ang humanga kay Shaira dahil pinagsasabay niya ang kanyang trabaho sa pag-aaral. Talaga namang maituturing na role model ang babaeng ito na hinahangaan ng ibang netizens. Kaya naman ang panibagong milestone niya sa buhay ay umani ng positibong reaksyon at bumaha ng congratulatory messages at comments para sa kanya.